Dahil sa hinihintay natin ang pagpili ng one hundred thirty-three cardinals sa bagong Santo Papa. Ang totoo, hindi naman sila namimili eh. Ang Diyos ang namimili. Ginagamit lamang sila. Pero ang tunay na kumikilos sa kanila ay ang Espiritu Santo. At yun ang pinapanalangin natin ngayon, na ang Diyos, ang Espiritu Santo, ang makapangyari sa pagpili sa bagong Santo Papa. Kasi alam ninyo, tayo'y tao, ang mga kardinal ay tao, tayo'y nabubuhay sa politika, may politika rin doon. May favoritism din doon. Meron din sikat, merong hindi. Pero kung minsan, ano, umiiral yung pagkatao ng tao. May mga biases din, ano, meron silang gusto, meron silang ayaw. Pero sa bandang huli, ang mamimili ay ang Espiritu Santo. Kaya, iyon ang pinapanalangin natin, na nawa ang kalooban ng Diyos ang makapangyari. Pagdasal din natin ang ating tatlong kardinal na naroroon sa conclave. Si Cardinal Advincula, Cardinal Ambo, at Cardinal Chito, na nawa gawin nila ang kalooban ng Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. Taglay ang pagtitiwala sa pagiging bukas loob ng Diyos Ama na naghandog sa atin ng kanyang anak sa Eucharistia bilang pagkain para sa ating kaluluwa. Lapit natin sa Kanya ang ating mga pangangailangan. Ang ating itutugon, Ama, pagpalain mo kami sa Eucharistia.
Ama, pagpalain mo kami sa Eucharistia.
Ang mga pinuno ng simbahan naway magpatotoo kay Jesus na siyang tinapay ng buhay sa mundong nagugutom sa kahulugan. Manalangin tayo sa Panginoon.
Ama, pagpalain mo kami sa Eukaristia.
Ang mga pinuno ng pamahalaan naway aktibong makisangkop sa paghahanap ng mga katugunan sa mga pangangailangan at kapakanan ng ating mahihirap na kapatid. Manalangin tayo sa Panginoon.
Ama, pagpalain mo kami sa Eukaristia.
Ang mga nag-aakalang hindi nila kailangan ng Diyos sa kanilang buhay, naway maakit na tumanggap ng Eukaristiya. Manalangin tayo sa Panginoon.
Ama, pagpalain mo kami sa Eukaristia.
Ang mga may sakit naway maranasan ang mapagmahal na presensya ni Kristo sa kanilang pagtanggap ng Eukaristiya.
Ama, pagpalain mo kami sa Eukaristia.
Ang mga yumaong tumanggap ng tinapay ng buhay, naway magkamit ng buhay na walang hanggan. Manalangin tayo sa Panginoon.
Ama, pagpalain mo kami sa Eukaristia.
Upang
Ama naming nasa langit, gawin mo kaming tapat na nagpapasalamat para sa handog mong Eukaristia na siyang nagbibigay ng pag-asa at kahulugan sa aming buhay. Hiniling namin ito sa pamamagitan ni Kristo naming Panginoon. Amen.
Amen.
Aming alay sa iyo, Panginoon, ang tinapay at alak na iyong kaloob, upang gunitain ang iyong buhay na inialay nang tayo'y magdiwang bilang isang sambayanan.
Manalangin tayo mga kapatid upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal.
Ama naming lumikha, Naway sumaamin ang masaganang batis ng iyong awa upang pakundangan sa mga alay sa iyo na aming inihanda, kami magkamit ng tagapangasiwa na sa iyong simbay mamamahala. Sa ikalulugod mo sa aming katutuwa, sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Taas sa Diyos ang inyong puso at diwa.
Itinaas na namin sa Panginoon.
Salamatan natin ang Panginoong ating Diyos.
Marapat na siya'y pasalamatan.
Ama naming makapangyarihan, tunay na marapat na ikaw ay aming pasalamatan. May pinagdiriwang paghain ng Mesiyas ang mamuntupad na tumubuhos sa aming lahat. Nagahing walang humpay, anak mong minamahal, upang magkasalo-salo ang tanan sa piging ng iyong buhay. Hindi na mamamatay nihain sa krus, ang sa krus pinakibuhay lagi bilang handog. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo na walang humpay sa kalangitan. Kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana sa kaitaasan, pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon. Hosana sa kaitaasan.
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo."
Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyo lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya.
Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Dennis na aming obispo at ang tanang kaparian. Alalahanin mo si Papa Francisco na tinawag mula sa daigdig na ito nung siya'y binyagan siya nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayon siya'y pumanaw, naway makaisa siya ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin mga kapatid naming nahimlay na may pag-asa sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng Mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, Inmaculada Concepcion de Malolos, ni San Jose na kabiyak ng kanyang puso, kaisa ng mga apostol at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwa nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Amen. Sa tagubilin na nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, awitin natin ang Ama Namin.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Niling namin kami adya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesu Kristo.
Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen.
Panginoong Hesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo aming pananampalataya at huwag ang aming mapagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo.
At sumaiyo rin.
Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan.
Ito si Jesucristo, ang Panginoong muling nabuhay. Mapalad tayong tinatawag sa kanyang piging. Panginoon, di ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na.
Spiritual na Komunyon. Panginoong Hesus, ako ay naniniwala na Ikaw ay nasa kabanal-banalang sakramento. Iniibig kita ng higit sa lahat at ninanasa kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Sapagkat sa mga sandaling ito, hindi kita matatanggap sa sakramento. Tumuloy ka sa Espiritu sa aking puso. Niyayakap kita na para bagang naririto ka na at inaalay ko ng buong buo ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang mawalay ako sa iyo. Amen.
Ang sino man sa akin Mananahan, mananahan din ako sa kanya. At kung siya'y mamunga ng masagana, siya sa Ama'y nagbigay ng karangalan. Mula ngayon kayo'y aking kaibigan, hinango sa dilim at kababan. Ang kaibigay mag-aalay ng sarili niyang buhay, walang igit sa yaring pag-alay. Mula ngayon kayo'y aking kaibigan, hinango sa dilim at kababan. Ang kaibigay mag-aalay ng sarili niyang buhay, walang igit sa yaring pag-alay.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kami man nakinabang sa katawan at dugo ng anak mong banal, ay pagbigyan mong lumigaya sa pagkakamit ng tagapangasiwang maaasahan, sa pagtuturo ng kabutihan sa iyong bayan, at sa pagpapalaganap ng katotohanan ng mabuting balita sa tanan. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen. Magsiluhod po ang lahat.
Panalangin para sa paghalal sa bagong Papa.
Ama naming makapangyarihan, Ikaw ang nangangasiwa kailanman sa pinamamahalaan mong sambayanan.
Para mo ng awa, bigyan ng iyong simbahan ng tagapangasiwang kalulugdan mo sa kabanalan at magmamalasakit sa aming ikauunlad araw-araw. Sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsitayo na po.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Humayo kayo sa kapayapaan at manalig sa kalooban ng Ama.
Salamat sa Diyos.
Magandang gabi sa inyong lahat.
Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri.